Hello guys, welcome back to my channel. So for today's video is hindi tayo ngayon magpapalipad ng ating drone. So nakita nyo naman. So nandito tayo sa ating favorite place na tambayan, kung saan pag magpapalipad tayo ng drone, so nandito tayo. So ayan, so nakita nyo. So kahapon, bali malakas ang ano dito, malakas yung hangin, yung ulan dahil dun sa ating bagyo. So pero ngayon, so okay na siya. So andito ako ngayon pero hindi ako magpapalipad ng drone ano. So magbibigay tayo ng tips about sa drone. So anong klaseng tips? So ito yon. Panoorin nyo. Sa may mga drone, sa may mga drones dyan, para sa inyo itong video na ito at para din ito sa inyo para malaman nyo kung paano natin na makukuha yung ating drone once na hindi na bumalik, once na itong drone natin ay mag-crash at bumagsak na dahil inabutan na siya ng lowbat. Kasi minsan nagpapalipad tayo, so lalo na yung mga pinapaliparan natin kagaya nito. So napakaganda ng view, so medyo na ano tayo, nai-excite magpalipad. So minsan hindi natin napapansin yung battery pala, so lowbat na. So yung battery ng ating drone, mag-alarm yan. Pag umabot siya ng 50%, mag-alarm na yung battery na kailangan na natin ibalik yung ating drone. Lalong lalo na kung ang napalipad natin, yung layo na ng nalipad natin is mga almost 5 kilometers. Mag-alarm yan pag nag 50% na yung battery natin na kailangan na natin pabalikin yung battery, yung drone natin, dahil yung 50% ay sapat na yun pabalik para yung drone natin ay makabalik kung saan natin siya pinalipad, kung saan yung home point niya. So okay. So ito yung ano natin ngayon, tips kung may mga drone or tutorial na din kung paano nyo makukuha yung drone nyo once na ito ay mag-crash, once na ito ay bumagsak or sumabit sa mga puno, mga pinaliparan natin pag malayo na na hindi natin alam na may mga matataas palang puno sumabit. Siyempre yung drone natin babagsak yan, mawawala ng balanse. So doon na siya, hindi na yun makakabalik kung saan yung home point na pinaliparan natin. So okay. So ito na tayo. So tingnan natin yung ating flight record. Merong flight record yan. Siyempre makikita mo dun sa flight record kung last location ng drone natin. Ibig sabihin ng last location kung saan bumagsak yung drone natin. Okay? So may makikita tayo doon na maraming numero.
Nakikita mo yun doon, maraming numero. Ibig sabihin, yan yung hahanapin mo na location kung saan bumagsak yung drone mo. Okay. Ngayon, punta na tayo sa mapa. Punta tayo ng mapa. May mapa akong ginawa. Ipapakita ko ito sa inyo. Ipapakita ko na lang mamaya. Gagawin ko na video na to kung paano natin makukuha. So, for example natin, galing doon sa home point natin at saka doon sa binagsakan ng drone natin is 2 kilometers. So, malayo, di ba? Malayo. Kung titingnan natin, so, malayo. Malayo yung ating drone sa home point saka kung saan siya nag-crash. So, ngayon, anong gagawin mo? Anong gagawin natin para makuha natin yung drone natin? Makita mo naman. Tingnan mo. Kung marunong kang gumamit ng mapa, sukatin mo siya ng kompas mo. Tingnan mo dun sa kompas mo kung anong degrees ng binagsakan ng drone mo sa layo ng 2 kilometers. So ngayon, puntahan ko ba talaga? Susundan ko ba talaga yung 2 kilometers galing doon sa home point at saka kung saan bumagsak yung drone ko? Susundan ko ba talaga? Siyempre, sa atin naman, susundan natin kasi hindi natin alam eh. Hindi natin, wala tayong ibang paraan para malocate natin yung ating drone. So ganito yan. Tingnan nyo yung flight record nyo. Tingnan nyo yung mapa nyo kung saan kayo nagpalipad. Doon sa binagsakan ng drone nyo, maghanap kayo ng mga pinakamalapit na malalaking daanan doon. Huwag na kayong magbase kung saan kayo. Dito na yung mga aso ko. Nakasunod sila sa akin. Huwag na kayong magbase doon sa home point nyo kung saan kayo nagpalipad. Okay? Kasi sobrang layo, almost 2 kilometers. Minsan lampas pa ng 2 kilometers. Lalo na yung mga DJI Mini 2, DJI Mavic Air or 4. So talagang yung kilometers ng ano nila malalayo na yan. So okay. So ngayon, ang gala na. Ngayon, ano yung pinakamadaling paraan para hindi mo napuntahan yung para hindi mo nasundan yung 2 kilometers from home point, 2 kilometers galing doon papunta doon sa drone mo na nag-crash. Ngayon, hanap ka ng mga pinakamalapit na daanan. Yung makikita mo naman yan doon sa mapa, may mga malalaking daanan or mga kalsada. Ngayon, tingnan mo doon kung saan doon may mga pinakamalapit na daanan na pwede mong puntahan, na pwede mong i-locate yung drone mo, na hindi mo nasusundan yung 2 kilometers galing doon sa home point papunta doon sa drone mo, di ba? So yun yung mga Pinaka madali natin gawin. So ngayon, tatanungin nyo, paano? Paano ba natin makukuha yung drone? Paano ba natin gagamitin yung mapa para makuha? So, okay, panoorin nyo at nandito yan. Ngayon, buksan mo yung kumpas mo. Tingnan mo dun sa kumpas mo. Hanapin mo muna yung north. I-orient mo yung ano mo, kumpas mo, hanapin mo yung north. Ngayon, pag nahanap mo ng north, pag nahanap mo yan, <laughs> pag nahanap mo yan muna yung north, ngayon, yung sa second option sa sinabi ko nga, hanap ka ng pinakamalapit na pwede mong malocate yung drone mo. For example, may nakuha ka, galing doon sa kalsada, simula doon sa nag-crash na drone mo is 500 meters or 700 meters. So, di ba? Malaking diferensya galing sa doon sa pinaliparan mo na from doon sa home point to nag-crash ang drone mo is 2 kilometers. Ngayon, doon ka na sa 500 meters or 700 meters. Sukatin mo ngayon ng kumpas siya. So, nagkumpas siya ng 199 degrees. Yun na yung susundan mo papunta doon sa nag-crash na drone mo. Okay? Take note na naman. Habang naglalakad ka, patungo ka doon sa drone kung saan mo siya ilolocate, maghanap ka na ng reference. Maghanap ka ng reference, sukatin mo, maghanap ka ng reference kung saan tinutumbok yung drone mo para hindi ka maligaw. Pwede kang maghanap ng malalaking kahoy or whatever na pwede mong makuha ang reference kung saan ka papunta sa drone mo. At every 150 meters, mag-check ka ng mapa mo. Tingnan mo kung nasaan ka na. Tingnan mo kung nasaan part ka na. Tingnan mo baka malapit ka na doon sa drone mo. At tingnan mo din baka nakalampas ka na. Di ba? Napaka-importante niyan. Open location habang naglalakad. Yan yung pinaka-importante dyan. Para malocate mo yung drone mo. So ngayon, nandun ka na sa mismong location ng drone mo. 500 meters, 700 meters, andun ka na. So, doon ka lang mismo maghahanap kung saan pumatak yung drone mo, kung saan yung location. 50 meters lang. 50 meters dito sa kanan, 50 meters sa kaliwa, 50 meters sa harap, saka 50 meters sa likod. Doon ka lang magpaikot-ikot ng ganun. Ikot-ikot ka lang. Galing ka doon muna sa 50 meters. Ikot ka. Parang katol ba? Yung katol. Ganun. Ikot.
Ikot, paikot ka ng ikot hanggang makaabot ka doon sa pinaka location kung saan. Nandun lang yan. Sa 50 meters, 50 meters, hindi lalayo yan. Nandun lang yung drone mo na yan. Makukuha at makukuha mo yan. Ano? Ngayon, sasabihin naman, hindi totoo yan. Ngayon, message lang kayo sa akin. I-crash nyo yung drone nyo. Kung gusto nyo, lalo na yung mga DJI. Alam naman natin yung mga DJI, mahal yan. Hanapin natin yan. 100%, 101% malulukit ko yung drone nyo kung nasaan yan. Ano? Kasi, sa totoo lang, yung drone, lalong-lalo na yung DJI, hindi naman yan ginawa para mag-crash lang, para maglanding na lang kung saan-saan dyan. Yung DJI, yung lahat ng mga drone ginawa, perfect yan. Bago yan inilabas, bago yan pinakita, sinubukan yan, tinis yan, kung talagang babalik at babalik yan dito. Ano? So yung drone kasi, susunod lang yan pag ginalaw natin ang remote. Pag pinush mo yung drone, susunod din yan, lalayo yan. Pag binackward mo yung drone, babalik din. So wala sa drone ang error. Nasa pilot ang error, wala sa drone. No. Kasi kung hindi mo naman gagalawin yung remote control, yung drone dyan lang yan, naka-steady lang dyan. Try mo, di ba? Once na ginalaw mo yung joystick, upward, yung drone natin naangat yan. Downward, yung drone natin bababa yan. Galawin natin yung right joystick, forward, yung drone aabante yan. Backward, yung drone aatras yan. Sideward, yung drone pupunta ng right. Galawin mo pa kaliwa, yung drone pupunta ng kaliwa. So wala sa drone, nasa pilot. Kasi minsan sobrang excited natin, nakabili tayo ng drone. So dumating yung drone natin, hapon na, gabi na, sobrang excited natin, binuksan natin. Kahit gabi na, hindi pa tayo marunong magpalipad. Pinalipad natin ng gabi. So wala pa naman tayong knowledge kung paano magpalipad. Basta lang, hindi nagbasa ng manual. Basta lang natin inon ang drone, ang remote, pinalipad natin. Hindi natin alam na kailangan pa palang i-calibrate. Hindi natin alam kailangan pa palang ano yan, yung home point updated. Ngayon, nag-fly away, wala na. Ngayon, pinalipad. Nung return home, kasi hindi naman updated yung return home niya, iba yung pinuntahan. Hindi doon sa pinaliparan mo. So ngayon, ang nangyari, nag-crash. Ngayon, hindi mo alam kung paano hanapin. O, yun na yung sinasabi ko. Na once na bumili tayo ng drone, Basahin muna natin yung manual. Basahin natin kung paano magpalipad. Ano? So, ganun din ako nung una. So, yung mga unang drone ko is yung mga mura lang. So, kahit mura lang yung nabili natin na drone, so mahal na mahal ko yan. Kasi pinaghirapan ko yan bago ko binili. So, yung ginagawa ko, manual muna, basa, basa. Tingnan natin yung mga instruction kung paano paliparin ang drone. So, ayun. Malalaman natin kung paano magpalipad. Kaya tips ko lang sa may mga drone, na lalo na yung mga bumili ng drone na mahal, like DJI, yung DJI. So perfect na perfect talaga yan. For vlogging, for aerial footage, or whatever na pwede nating paggamitan ng aerial shot or ano pa man yan. DJI, best recommended ko para sa inyo. So napakaganda ng camera. So yung lipad stable na stable. So, yung battery, so almost yung DJI Mini ko, 31 minutes flight. So intelligent battery, ibig sabihin matalino yung battery, no? So para sa akin, kung bibili kayo ng drone, so doon na kayo sa branded. So kahit medyo expensive siya, so pag nabili nyo, so hindi naman kayo talaga magsisisi, hindi nyo naman pagsisisihan na binili nyo yun. Si quality naman talaga siya. So napakaganda. So okay, bago nga pala ito matapos, ano na to, tutorial natin or tips kung paano malolocate yung ating drone. So sa last part nito ipapakita ko din yung mga aerial shot, aerial footage para makita nyo talaga na totoo yung sinasabi ko na yung DJI drone is best for vlogging or whatever na pwede nating paggamitan. So okay, that's for today's video. Sana may natutunan kayo kahit kunti, o may nakuha kayo kung paano i-locate yung drone natin once na ito ay bumagsak, mawala. So, anong dapat gawin natin? Huwag tayong mataranta, no? So tingnan natin palagi kung last location na niliparan ng ating drone. So okay, so makukuha at makukuha natin yan. So kung talagang hindi nyo alam, message nyo lang ako sa aking FB page, MotoDM.
Message nyo lang ako dyan at pag nabasa ko yung message nyo, sasagutin natin yan, or my YouTube channel, MotoDM. So message nyo lang ako dyan. Sa mga nawala ng drone na nawawala na ng pag-asa, drone na nawawala na ng pag-asa na malocate or makuha yung drone nyo. So message nyo lang ako. So ilo-locate natin yan, hanapin natin yan. Tutulungan ko kayo para makuha yung drone nyo na nawala na. Okay? Available lang tayo, basta available lang, walang trabaho. So pupuntahan natin yan na malocate natin yung drone nyo. Huwag kayong mag-alala, kahit isang buwan na yan nawalan drone nyo, basta't nandyan pa yung flight records sa application ng drone nyo, makukuha at makukuha natin yan. 100% yan. Malolocate natin ang drone nyo. So okay? That's for today video. And bago matapos ang video na ito, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na dyan sa baba. MotoDM, my YouTube channel and my Facebook page, MotoDM. Please like, share, and subscribe at pa-support naman ang ating channel. So marami pa tayong gagawin sa mga tutorial ng about sa drone, sa mga about sa pag-locate ng ating drone or ibang or papanong paraan para malocate natin ang drone. So just message me at sasagutin natin ang inyong mga katanungan hanggat sa abot ng ating mga kaya. So okay? Maraming salamat.